Miyembro ng Dawlah Islamiyah o DI matapos sumabog ang improvised bomb na dala niya sa lalawigan ng Maguindanao del Sur. Sinabi ni 601st Infantry Brigade spokesperson Major Saber Balongan na ganap ang pagsabog sa Barangay Sambulawan, bayan ng Datu Salibo, Maguindanao del Sur. Sa inisyal na investigasyon, sinabi ni Balongan na isang commander Pagadian ng DI Traffic Group ang namatay nang sumabog ang hinihinalang improvised explosive device o IED na kanyang dala. Wala naman umanong sibilyan ang nasaktan sa pagsabog, ngunit nagdulot ito ng takot sa mga residente. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung may kaugnayan sa idaraos na barangay at sangguniang kabataan election sa BSKE ngayong araw ang nasabing insidente at kung saan sana ipaplanta ng hinihinalang miyembro ng Dawlah Islamiyah ang improvised bomb na sumabog nang wala sa oras. Ang bayan ng Datu Salibo ay kabilang sa mga lugar kung saan nag-ooperate ang mga lokal na teroristang grupo ng Daesh-inspired DI at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Ang insidente sa Datu Salibo ay pangalawa ng premature explosion mula sa isang bomb courier sa Maguindanao del Sur ngayong buwan. Nitong October 14, namatay din ang isang lokal na terorista ng aksidenteng sumabog ng improvised bomb ng kanyang ginagawa sa Barangay Malangog, Datu Unsay. Kinilala nga ang nasawi na bomb courier na si Tantrex Amiruddin Iskak, miyembro ng BIFF. Kasama mo sa DXMY, RMN Cotabato, Radyoman Roy Holgado, TatakRMN.